Matapos ang malungkot na nangyari sa kanyang dating relasyon noon, ay sa wakas nahanap na ni L J Reyes ang kanyang forever sa piling ng kanyang non-showbiz husband na si Philip Evangelista. The Philippines Showbiz List presents Road to Forever Story ni L J Reyes at Philip Evangelista. The Engagement. Bukas na aklat sa kaalaman ng publiko ang patungkol sa masakit na dinanas na kabiguan ni L J matapos mauwi sa hiwalayan ang pagsasama nila ng dating live-in partner na si Paolo Contis. Dahil na rin sa sugat na dulot nito, napagpasyahan niyang lisanin ang Pilipinas kasama ang dalawang anak na sina Aki at Summer. Sa panibagong yugto ng buhay ni L J, nasaksihan ang unti-unti nitong pag-move on at nakitaan ng katatagan. Hindi hinayaan ni L J na lamunin siya ng kalungkutan. Naroon ang pagsusumikap nitong makabangong muli sa masalimuot na pag-ibig. At halos dalawang taon mula na mag-ibang bansa, ginulat ni L J ang lahat sa pagsasapublikong engaged na siya. Tunay na isang malaking sorpresa ang engagement niyang ito dahil wala ni anumang naibabahaging detalye ang aktres patungkol sa kanyang buhay pag-ibig. Kung pagbabasihan kasi ang kanyang social media post ay nakatuon lamang ang atensyon nito sa kanyang mga anak at panibagong buhay kasama ang kanyang pamilya sa Amerika. Bagamat kapansin-pansin ang masayang aura at kakaibang glow ni L J na tila ba wala ng bakas sa malungkot na nakaraan, ni wala man lang itong kaunting pahiwatig na may bago na palang nagpapasaya ng kanyang puso. Ang magandang balitang ito ay pinaabot ni L J sa pamamagitan ng post niya sa kanyang Instagram at Facebook account noong May thirty, twenty twenty-three. Dito ay binahagi niya ang ilang larawang kuha mula sa naganap na proposal sa kanya ng New York-based non-showbiz boyfriend niyang si Philip Evangelista. Base sa mga larawan, bakas sa mukha ni L J ang sobrang kaligayahan nang lumuhod sa harap niya si Philip habang ipinapakita at isinusuot ang engagement ring sa kanyang daliri. Sa ibang litrato, makikitang magkayakap ang dalawa. Kalakip ng mga larawan na tila kuha sa isang beach, bilang caption ng kanyang post, pinili ni L J ang isang Bible verse mula sa Jeremiah chapter twenty-nine verse eleven na, "For I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not for disaster, to give you a future and a hope." Ang anunsyong ito ay labis na ikinatuwa hindi lang ng kanyang mga celebrity friends, kundi maging mga netizens. Nagpaabot ang mga ito ng pagbati na sa wakas ay natagpuan na ni L J ang lalaking papahalagahan siya at mamahalin ng buong buo.
The Prenup Photo Shoot. Sa kabila ng pagiging pribado ni L J patungkol sa kung paano at kailan nabuo ang pag-iibigan nila ni Philip, hindi naman niya tuluyang ipinagdamot sa kanyang mga taga-subaybay ang patungkol sa ginagawang paghahanda niya sa kanilang kasal. Sa kanyang social media posts, makikita ang ilan sa kanyang pinagkakaabalahan at isa na nga riyan ang pagbibida niya sa kanilang prenup photoshoots. Noong July twenty twenty-three, binahagi ng celebrity makeup artist na si Mika Marcaida ang mga behind-the-scenes na kaganapan mula sa romantic engagement shoot ni L J at Philip na ginanap sa Northport, isang makasaysayang maritime village sa hilagang baybayin ng Long Island. Para naman sa engagement shoot, glam ng bride-to-be, suot ang kanyang baby pink na robe, lalong lumitaw ang natural na kagandahan ni L J sa kanyang glass skin, rosy cheeks at light pink lipstick. Noong August twenty twenty-three, ibinahagi ni L J ang ilan pa sa mga larawan mula sa kanilang prenup photoshoot. Nauna na nga riyan ang Instagram post ng nice print photo kung saan makikita rito ang stunning snaps ni L J at Philip na may nakalakip na caption na "In God's most perfect time, counting the days till she becomes Missus Philip Evangelista." Nag-post din si L J ng isang video na naglalaman ng ilang mga litrato mula sa kanilang prenup shoot na sinamahan niya ng mensaheng To Forever, kalakip ng red heart emoji. Nasundan naman ito ng paglabas ng nice print photo ng isa pang Instagram carousel ng mga litrato ng dalawa na may caption na "The right person will always find you at the right time." The Bridal Shower. Kung pagbabasihan ng mga naibahaging larawan sa social media, hindi maipagkakaila ang kakaibang kaligayahang nararamdaman ni L J sa nalalapit na paglagay sa tahimik. Kaya naman, hindi pinalagpas ng mga nagmamahal sa kanya na bigyan siya ng isang memorable bridal shower. Noong August thirteen, twenty twenty-three, sunod-sunod na ibinahagi ni L J ang mga Instagram stories mula sa mga kaibigan na nag-organisa ng bridal shower para sa kanya. Sa larawan, makikita si L J na nakasuot ng white dress na may belo at corona, na tila hindi makapaniwalang mararanasan niya ito sa Amerika. Sinulatan niya ito ng caption na, L O L, never thought I will experience this in N Y C. Thank you so much, girls. Sa isa pang Instagram story, nagpost si L J kasama ang kanyang mga kaibigan at nagpasalamat sa pagmamahal ng mga ito sa kanya. Siyempre, hindi kumpleto ang isang bridal shower nang walang kaunting kalokohan. Nakuhanan ng kamera si L J na tumatawa habang tumatawid sa pedestrian crossing na nilagyan ng caption ng kaibigan ng A Picture Perfect Day for our Picture Perfect Bride. Tinugunan naman ito ni L J at pabirong humirit na nahiya me, nagalit ata yung isang kotse na nilikipan niya ng laughing tears emojis. Nag-upload din si L J ng isang TikTok video sa kanyang Instagram kung saan ay makikitang game itong sumayaw sa awiting Touch My Body ni Mariah Carey habang suot ang puting loungewear robe, tiara, belo at isang sash na may nakasulat na Bride to Be, habang ang kanyang mga kaibigan ay suot ang matching hot pink robes at heart-shaped sunglasses.
The pre-wedding video. Wala na ngang mas nakakakilig pa at ramdam ang labis na pagmamahal sa bawat isa sa nilabas nilang pre-wedding video na may pamagat na I Got You. Makikita ang malalaking ngiti nina L J at Philip sa buong romantic video habang naglalakad sila sa loob ng mansyon, park at isang baybayin kasama ang iba pang kaakit-akit na mga destinasyon. Sa video, sinabi ni L J na mga salitang I got you mula kay Philip ay ang pinakamadaling sabihin na I love you. Mensahe niya, It's the simplest words to say I love you, the most careful words to say I'm here to stay, the most comforting words that I ever heard. Not because I needed saving, not because I needed an escape, but it's because a person chooses to stay every single day. Sa panig naman ni Philip, isang nakakakilig din na mensahe ang inalay niya sa kanyang bride-to-be. Anya, I choose the everyday over good days, with all the what-ifs and the what could be's, with all the chaos and the calmness, with anything and everything that life could bring. The wedding. Mabilis man ang tinakbo ng relasyon nina L J at Philip sa harap ng publiko, hindi ito nakahadlang sa kagustuhang magsasama ng panghabang buhay. Wala nang sinayang panapanahon ang dalawa at tuluyan ng sinimulan ang kanilang Road to Forever. Naganap ang kanilang intimate garden wedding nitong Sabado, October seven, twenty twenty-three, U S time sa The Bevin House, isang Victorian mansion na matatagpuan sa New York City. Tunay na nagniningning si L J sa espesyal na araw na yon. Napakagandang bride nito sa suot na eleganteng puting bridal gown na may flowing na silhouette, sweetheart neckline at mga lace embellishments. Ang tulle fabric ay magaan at malambot na nagbibigay ng isang dreamy and ethereal effects habang siya ay marahang naglalakad sa aisle. Samantalang hindi naman nagpahuli ang groom na pogi ang datingan sa suot na matching white tuxedo. Bumiyahe naman patungong New York ang bridal team ni L J para sa kanyang kasal. Ang makeup artist na si Mika Marcaida ay nagbigay buhay sa natural na kagandahan ni L J sa pamamagitan ng isang magandang blush beauty look, habang ang hairstylist na si Mark Bakira naman ay nag-ayos sa kanyang buhok sa isang eleganteng low bun. Para sa reception, binago ang hairstyle ni L J, pinabayaang bumagsak ang kanyang buhok sa soft and glamorous waves. Base na rin sa mga larawang na ibahagi sa social media, ang seremonya ay ginanap sa isang outdoor na lugar. Makikita sa reception ang lamesa na pinagandahan ng puting tablecloth, dilaw at puting mga bulaklak, mga kandila at mga pilak na kubyertos. Nakunan din ang bagong kasal habang naghihiwa ng kanilang wedding cake. Ayon sa ulat, tanging pamilya at malalapit na kamag-anak at kaibigan lamang nina L J at Philip ang imbitado. Ang mga hindi naman daw naka-attend ng personal ng mga family members ay nanood lamang via live streaming. Wala rin daw halos rumampa bilang bahagi ng entourage sa naganap na kasalan. Ang nakasama naman na naglakad ni L J ay ang anak na si Summer bilang flower girl na sinundan ng panganay niyang si Aki. Samantala sa Facebook post ni L J, binida niya ang kanyang wedding look na inulan ng pagbati mula sa mga netizen na masayang masaya para sa panibagong chapter na ito ng buhay ni L J. Nariyan din ang mga nagpaabot ng mensahe para kay Philip na sana ingatan nito si L J at wag na wag sasaktan.
Bagamat wala gaanong impormasyong na ibabahagi si L J patungkol sa pagkakakilanlan ni Philip at sa kung paano ito magmahal, tiyak na isa itong mabuting tao na nagpakita hindi lang sa kanya ng pagpapahalaga kundi maging sa kanyang dalawang anak. Nauna nang sinabi noon ni L J na sa paggawa niya ng malaking desisyon sa buhay, palagi niyang kinukonsidera sina Aki at Summer. Hindi daw siya gumagawa ng desisyon na base lamang sa sarili niyang kagustuhan at pangangailangan. Kailangan daw anya na first priority ang mga bata, kumbaga package deal ito. Kaya naman, ang natagpuang forever na ito ni L J sa piling ni Philip ang siyang patunay na bawat luha at pasakit na kanyang naranasan sa nakaraan ay pwedeng maging beautiful testimonies pagdating ng araw.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!